Mm, ibigay na po natin yan eh. Ito po ne, dun sa, sa ka-friend mo ne.
Sino?
Dun po sa black one ne, para meron siyang slipper ne.
Hindi, dito.
Opo, ne, ibibigay na po namin.
Dito.
Ayan po, dumating na ang Shopee na order ni mama niya para kay Sian.
Help kita.
At Sian po ay masayang masaya dahil meron na siyang natanggap kay mama niya.
Wow! <laughs> Pakita mo.
Ano, ang gandang binili niya ni mama niya.
Mm, pakita mo po.
Sandals.
Pakita mo.
Yan, sandals. Uh.
Ayan. Kasi di ba masikip na?
Hmm.
Ayan po.
Uh, uh, sasabihin mo siyan.
Ito po yung maliit. Hindi na kasya sa kanya, kaya ito na lang po. Oh.
Wag, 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 wag!
Ay, ikaw na lang. Oh. Ano sabihin mo kay mama? Sige na, sukat mo na. Ay, kaganda. Hmm. Saan? <laughs> Sige na.
Ano mo to?
Hmm, may plastic.
Babango.
Mm-hmm. Sige na, sige na. Di dyan, help kita kasi.
Ito rin.
Masisira. Help kita dito po, oh. Ayan. Masikip na po kasi yung dati, kaya in-order ang... Ma wala po kasi kami makita dito sa ano, sa bayan. Ayan, ay kasya. Ay, ganda! Ay po!
Wait, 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 wait.
Oh, wait. Ganda!
Tanggal mo to.
Happy ka?
Opo.
Ano sabihin mo kay mama?
Thank you.
Welcome. Siyempre, love-love ka ni mama, ne? Dito pa.
Hmm.
Mm.
Mamaya S M yan.
S M, opo. Pag pupunta tayo bayan, opo, ito na susuotin mo, ne.
Punta sa S M. Nakita ko sa bayan sa high school.
Opo, talaga ba?
Para doon ko bongbong.
Talaga?
Ari, ari. Ari.
Mm. Yan. Ito na po. Mm. Maganda na po. O, babay ka na. Okay?
Okay.
Doon, babay ka na.
Bye-bye.
Happy ka ba? May bago ka?
Hmm.
Mm, ibigay na po natin yan eh. Ito po ne, dun sa, sa ka-friend mo ne.
Sino?
Dun po sa black one ne, para meron siyang slipper ne.
Hindi, dito.
Opo, ne, ibibigay na po namin.
Dito.
Opo. Ha?
Opo. Dito natin lalagay.
Opo, dyan na lang.
Ito.
Eh, maya-maya ibibigay natin yan sa friend mo kasi di mo rin naman siya magagamit.
Sword.
Di ba nagbigay ka short, damit?
Damit. Spare.
Oh.
Scooter ko.